Ayan. Okay, sige.
Sabi mo nga, nak, work smarter, not harder.
Oo, sige.
La.
Ah!
Ano yung nasa taas? Yung white.
Ayaw magpakain ng ice candy. Gusto niya kasi chocolate. Ah, maparaan ka talaga, ah. Ah, gusto mo talaga yung chocolate, ah. Hoy, anong ginagawa niyo dyan?
Mamaya, matigas na itong kamay ko ba?
<laughs>
Ah?
Thank you, King.
Oh, nakakuha siya. Ayaw niya. Nakuha na?
Kuha na eh.
Ah, nagpapakain ng chocolate ko, ah. Wow. Dagdagan mo pa. Ah, tingnan mo. Okay na yung tsura.
Sakit sa sino, manhid yung kamay ko.
<laughs> Lamig ba?
Wala na, wala nang magalaw-galaw ito mamaya.
Ay, wala nang mahahawakan mamaya, no?
Ay, naku ah. Wala na.
<laughs>
May session pa.
Ay, magtuturo ka pa kay Olive. Magtuturo ka pa.
Ah, hindi na kailangan turuan, master yan.
Hi guys! Shout out to my friends! Ayan. Ayan, binisita ako. Nakakain ng ice candy. Nakalibre. <laughs>
Wala, grabe namang tigas ito.
Meron bang ice candy na malambot?
Hindi lahat ng matigas, masarap.
<laughs> Ah, ayan. Oh, take out. Lumpiang ano to? Isda at saka gulay.
Kasi nahayaan niya.
May regalo ako kay Aneng. Aneng! May regalo ako sa'yo. Uwi mo sa inyo ha. Kasi wala yung partner mo eh. Halika. Ano gagawin mo dyan mamaya?
Ah!
Wow, parang iniisip ano gagawin mo ah.
Lahat ng luto ito.
Hoy, dahan-dahan lang ang pag-ihaw niya na.
Ma, imbis na walang plano ba na magpa follow up, check up sa OB?
Ah. Ah.
Magaganon. Dok!
Nakalawit pa nga. Dok!
Dok! Akala ko sabon.
Bye! Ano yan? Bigla nagkaroon halaman sa bahay nila. Ganyan ba naman ang kaibigan mo eh? Ubos ang laman ng bahay mo, no? <laughs> Nor? <laughs> Uwi na sila, guys.
Uwi na kami kay nakabitbit na kami ng
Meron na pasalubong si Aning.
pangulam bukas.
<laughs>
Ito ay pangulam na naman ng Wednesday.
Oo. Anong gusto mo ba ulam?
Charot lang eh.
Maganda rin ang ano to eh. Bye.
Bye!
Ingat kayo. See you tomorrow ah. Hindi na to. Bye. Bye.
Bye vlog! Don't forget to follow me. Ay, charot!
<laughs> Bye. Ayan. So, ayan guys, uwi na sila. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Bye!